Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Cancer? Um, thank you, thank you po. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Cancer. Um, sa pakikinig, sa panonood, no, ng kahit um, itong minuto na pinapanood ninyo. At maraming maraming salamat po. So, hingi tayo ng, uh, ng mga mensahe para sa inyo itong buwan ng June. Kung ano-ano ang naisipan sa inyo mga Cancer. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Cancer. Okay, Cancer, no? Napakasipag niyo naman, Cancer, no? Talagang porsigido, porsigido kayo sa mga trabaho ninyo, mga tinatrabaho ninyo, no? Napaka dedicated, no, sa ginagawa ninyo. Marami kang mga inaaral, marami kang mga idea, no? Kaya maraming mga opportunity na dumarating sa inyo, mga Cancer. So, mga Cancer, kailangan nyo lang ang pag-aralan, no? Kailangan nyo pag-aralan ang mga opportunity na dumarating sa inyo. Kasi hindi lahat dito is magiging successful, na may ilan dito na na lolokohin ka. So, kailangan mo talagang mag-aral dito at trabahuhin talaga ng trabahuhin yung mga goal mo. At meron ka rin ditong wino-workout, no? Sa nasa-sense ko is meron ka ditong wino-workout na isang trabaho na, na gustong-gusto mo naman. Kaya pinag-aaralan mo to at talagang minamaster mo, no?
mga Cancer. So, meron kang mga, siguro ang ilan din sino, ang ilan sa inyo mga Cancer, merong mga celebration o no, na mangyayari. Siguro ito yung mga talagang pinagpaguran mo, pinagsumikapan mo, inaral mo. Kaya magkakaroon ka ng celebration dito ng mga friends mo. Magiging masaya ka dito. Kasi na, matalino, napakatalino niya rin dito eh, mga Cancer. Dahil madaming mga opportunity ang dumarating sa'yo, kaya patuloy mo itong inaaral. Patuloy mo itong pinagsusumikapan. Patuloy mong minamaster, no? Patuloy mong hanggang sa makuha mo kung paano yung technique, no? Kasi andito rin yung pagiging idealistic ninyo, mga Cancer. Kaya andun yung magkakaroon talaga kayo ng celebration dito ng mga kasosyo mo or kapartner mo, mga kaibigan mo, or magkakaroon kayo ng setup dito para magkaroon kayo ng bonding ng mga kaibigan mo. So, ano pa message sa inyo mga Cancer? Okay. Okay, Cancer, no? So, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, Cancer, hindi lahat dito, no? Hindi lahat dito sa mga opportunity, sa mga opportunity na dumarating sa inyo ay okay, no? Pag-aralan nyo mabuti, intindihin nyo mabuti kung ano tong mga inaalok sa inyo, no? Kasi once na may napili ka dito sa gusto mong trabahuhin or gusto it na na akala mo is makakatulong sa'yo, baka magkaroon ng problema, no? Mga Cancer, ito sa mga, meron ka kasing tinuturo dito. So, pag-isipan mo mabuti, no? Pag-isipan mo mabuti kasi baka magkaroon ka ng, ng problema.
Dito sa napili mong opportunity na dumarating sa inyo. So, pag-isipan po mabuti mga Cancer, no? And then, um, dito sa mga wino-workout mo, no? Dito sa mga wino-workout, wino-workout mo is, parang gusto mo lang dito is, gusto mo lang mapag-isa. Gusto mo mapag-isa kasi kapag naiistorbo ka sa ginagawa mo, naiingayan ka. Gusto mo na ikaw lang, wala kang naririnig na ingay, no? So, ang ilan din naman siguro, ang ilan din naman sa inyo mga Cancer ay siguro ayaw nyo ng, ayaw nyo rin siguro na parang minamanduhan ka, no? Mga Cancer. Kasi parang hindi maganda pakinggan sa tenga mo pag minamanduhan ka sa mga ginagawa mo. And ang ilan din naman sa inyo is, dahil nga din sa pagiging idealistic mo, mga Cancer, nandun talaga yung pag-aalaga mo sa pamilya mo. Nandun yung pag-aalaga mo sa kanila, iniintindi mo palagi sila. Or ang ilan din sa inyo is maalaga talaga sa pamilya. Or ang ilan sa inyo is kailangan nyong alagaan ang pamilya ninyo. No? Kailangan nandun lagi yung pag, kailangan lagi nandun yung suporta ninyo sa pamilya ninyo. No? Sa nasisense ko naman is talaga naman maalaga kayo sa pamilya ninyo kasi umaandar dito ang iyong pagka, yung ikaw ang nakaupo dyan sa trono mo, ikaw talaga ang boss. Kaya nandun talaga yung pagiging secure mo sa pamilya mo. At ang ilan din naman sa inyo mga Cancer is dahil nga dito sa pagiging sa mga siguro yan, may mga na-achieve ka, no? May mga achieve, may mga achievement ka, or may mga may mga idea kayo ng mga friends mo na pag-uusapan ninyo na kung paano gagawin. Kaya andun yung talagang imagination mo na talagang masaya, no? Talagang masaya kayo ng pamilya mo, no? Kaya yung mga mind na pumapasok sa isipan mo, kumbaga ini-imagine mo na siya na magiging masaya kayo ng mga friends mo. Andun talaga yung bonding, no? Yung masaya kayo, no? Masaya yung ginagawa ninyo. So, ano pa message sa inyo mga Cancer?
Okay, Cancer, see? Yung mga wini-wish mo, no? Unti-unti mo na itong matutupad. Or ang ilan sa inyo is magkakaroon na na ng katuparan itong mga minamanifest mo. Or ang ilan naman sa inyo is, ang ilang, ang ilan na mina, minanifest ninyo is siguro na-achieve nyo na, no? Nagkaroon na na ng laman, no? Yung mga minamanifest ninyo, na-achieve nyo na. At ang ilan naman ay siguro paparating na, no? Kaya, andun yung talagang celebration ng mga friends mo. Na siguro marami na kayong mga idea na gagawin, no? Kasi ang ilan ay <clears throat> dahil nga dito sa pagiging hardworking mo, kaya ang ilan dito sa mga win-wish mo, na win-wish mo is na-achieve mo na. Kaya patuloy kang nagsusumikap, patuloy mong win-workout yung mga trabaho mo para lahat itong mga win-wish mo is makuha mo ng mga Cancer. So, yun po, yun po ang message sa inyo. Napaka-idealistic niyo po talaga dito ang mga Cancer. So, yun po ang message sa inyo mga Cancer. Um, paalala lang po, no, Cancer. Um, pag-aralan mabuti itong napili ninyo na opportunity, no? Pag-aralan niyo po mabuti para hindi kayo magkaroon ng problema. So, yun po, yun po ang message sa inyo. Thank you, thank you so much po mga Cancer. Thank you, thank you po, and God bless po. Thank you so much.